May commercial pa. Bagong-bago! Bagong luma. Akala ko ikaw ay akin, totoo sa aking paningin. Ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong makalapit sa'yo, ninais ko malaman mo ang mga paghihirap ko, baliwala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal. Ngunit ako pala'y nag-iisang hangad, naghahangad isang katulad mo. Hindi ko na kailangan, umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong dagat, ako'y masyadong nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, mababayaran ko. Wow, thank you so much! Ang saya! Tingnan mo ang katotohanan na tayo pare-pareho lamang. May damdamin di nasasaktan, ang puso mo'y nasaan? Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal. Ngunit ako pala'y nag-iisang hangad, naghahangad isang katulad mo. Kaya naman, hindi ko na damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong dagat, ako'y masyado nasaktan. Pag-ibig at pagsuyo na kahit nasa luha, mababayaran. Guess lang to, guess lang to. Ayaw ko nang mangarap. O sino pa dyan? Nang tumingin. Ayaw ko nang manalangin, nasasaktan ang damdamin. Ayaw ko na Pangarap. Ayaw ko na tumingin, ayaw ko na manalangin, nasasaktan damdamin. Gulong ng buhay, patuloy-tuloy sa pag-ikot. Noon ako'y nasa ilalim, bakit ngayon nasa ilalim pa rin? Gulong ng buhay, patuloy-tuloy sa pag-ikot. Noon ako'y nasa ilalim, sana bukas nasa ibabaw naman. Sorry. Napaiyak ako doon. Pasensya na. Pasensya. Sorry. Thank you. Kaya po ako nandito ngayon sa US dahil at ako'y nagpapagamot. <laughs> May breast cancer po ako. Stage 4. Love you. <laughs> Yeah. Kayang-kaya. Kayang-kaya. Sakit lang yan. Cancer lang yan. Sorry, hindi ko mapigilan. Okay na? Ha? Luha. Napaluha na nga ako eh. <laughs> Basang-basa sa ulan. O sige. Tulungan niyo. Yeah! Sakit lang yan! Yeah, cancer lang yan. Kayang-kaya. Heto ako ngayon, nag-iisa, naglalakbay sa gitna ng dilim. Lagi na lang ako nadarapa. Thank you. Hi, Jess. Bumabangon pa rin. Come on! Heto Ako, basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Sana may luha pa akong mailuha at nang mabawasan ang aking kalungkutan. Hindi po ako nahingi ng pera, pero thank you so much. Thank you, thank you, thank you, thank you. Nasaan na ako? Nakalimutan ko na. Ayun. Bawat patak ng ulan at ang gabi, waring nag-uutos upang maglaho pag-ibig. Heto ako, basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Sana may luha pa akong mailuha at nang mabawasan ang aking kalungkutan. Maraming maraming salamat kay Ate Nelia and Kuya Robert, yung tumulong sa akin po na nasa California. Thank you so much. Dahil sa kanila, ayan, nandito ako ngayon. Thank you so much. Love you, love you. Kasi abangan niyo yung concert namin next year. Naku! Heto ako ngayon, nag-iisa, naglalakbay sa gitna ng dilim. Lagi na lang ako nadarapa, ngunit heto, bumabangon pa rin. Heto ako, basang-basa sa ulan, walang masisilungan, walang malalapitan. Sana may luha pa akong mailuha at nang mabawasan ang aking kalungkutan. Kaya man, heto ako. Malalapitan. Sana may luha pa akong mailuha at nang mabawasan ang Aking kalungkutan, ang aking kalungkutan, ang aking kalungkutan, ang aking kasiyahan. Thank you so much. Thank you, thank you.